So maayong buntag mga pareng Jerp, no?
Torsik sako.
Good morning sa lahat ng ating minamahal na viewers. So karon patimbang tagkupras mga pareng Jerp, abang-abang sa mga kaganapan. Hello guys! Mga kapareng Jerp.
Yan ah.
Nabi sila ka Katribo, Gitag Scrappers.
Ay! Mukbang kami.
Meron din kaming master namin, si Master Alan at si Dodong Liam. So, kain-kain muna, update, update, update sa mga
Nakuha mo na mga solid supporters namin.
solid supporters namin ni na Erta Family, Ma'am Josephine Dupre, Team Probinsya, Maring Chim, Elvin Moico, Grisway Channel, Ma'am RR, Dancer Dandy Ramirez, Mabundo, Riot Family.
Okay. Ah, tama. Ah, channel ang Grace Channel. Ayan. Oh.
Shout out. Do, ang ganda ng view dito sa bahay nila ni Katribo. Napaka peaceful dito. Napakalinaw ng dagat. Namiss ko mag-vlog ah. Vlog-vlog lang to mga Pareng Jerp, update update. Shout out sa lahat naming mga solid na hanggang ngayon nandito pa rin sa sumusuporta sa Calamba Vloggers. Wash out, wash out. So, vlog tayo ulit mga kaparing Jerp. Abangan nyo mga bawat vlog namin sa aming mga bawat channel ni Crappers, ni Katribo, ni Katropa, ni Paring Jong, ni Kapidikab, Paparts Heart. So, lahat-lahat ng mga Calamba Vloggers at sa Riot Family. Shout out. Two.
O manginom tagkok mga kaparing Jerp, no? Giuhaw kita ba? Tungod sa lami ang pagkaon nga giluto ni Katribo silang bay.
Okay, 500 ko alcohol,
Yan mga Pareng Jerp, oh. Ulam namin.
200.
May isda, sinugbang baboy, isda.
Yan mga kapag-jerp.
Wash out.
Tayo pagbabalik ng vlog namin.
Yan oh.
Ayan.
Yan si Master Alan.
Master Alan.
Abangan yung vlog niya.
Bossing namin, bossing.
Bossing namin yan.
Ano to? Dahido to ng mga dinosaur. <laughs>
So mamayang gabi mga kaparing Jerp, baka mag night spear fishing kami ni Katropa mga kaparing Jerp kasi napakalinaw ng ano dagat. Ang sarap maligo mga kaparing Jerp, oh. Paka clear, crystal clear ng dagat. So medyo umaambon. Hindi naman masyadong ano mainit dito. So okay lang yung panahon dito mga kaparing Jerp. Mga kaparing Jerp, ito yung mga alagang baboy ni Katribo. So ang lulusog. Ito yung mga inahin ni Katribo.
Ingat-ingat lang kayo sa panahon ngayon kasi pabago-bago, merong biglang ulan ng malakas, tapos init na naman. So, ingat kayo palagi mga Pareng Jerp. Abangan nyo.
So update lang tayo sa mga kaganapan dito. So ano, si Pareng Jeff muna yung mag-upload kasi medyo busy din kami. Soon magbalik vlog tayo.
Break vlog kami. So, abang-abang lang.
Yan ah.
Shoutout sa lahat talaga naming mga solid support sina Idol Boy Saikon,
Idol Boys, Ma'am Chimbore, Ahmad Chimbore, kay Ma'am Josephine.
Marin Sim, Ma'am Josephine Dupre, LB Moico, Erta Family.
Shout out.
Sa lahat ng mga sumusuporta namin simula nung nagsimula kami mag-vlog hanggang ngayon. So, di ko may shoutout kayong lahat. So, sa susunod nga vlog, sisikapin kong ma-shoutout kayo lahat. Ngayon nung pag-shoutout namin yung nagsimula kami ng mag-vlog. Yan o, si Dong Liam oh.
Shout out daw.
Watch out! Watch out doon!
Pumulog niya.
Watch out! <laughs> So, yun. Mga bang lang mga Pareng Jerp. Let's go!
Let's go!
Mahahawakan din ng palad ang mga pangarap ko at magbubunga din ang bawat mga paghihirap ko. Balang araw, balang araw, isisigaw ko sa buo.